Tuloy-tuloy ang pagpapaabot ng tulong ng Give Heart Program ng Maguindanao del Sur Provincial Government sa pangunguna ni Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Quiza Chavez.
Daang-daang mga residente ang nakabenepisyo sa isinagawang pagbisita ng Give Heart Program ng Maguindanao Provincial del Sur sa pangunguna ni Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang araw ng Huwebes sa bayan ng South Upi. Inihatid sa mga residente na karamihan ay mga kababayang indigenous peoples and iba't ibang serbisyo tulad ng medical outreach program, dental care, libreng gupit, incision services at libreng gamot. Namahagi rin ng grupo ng tsinelas, school armchairs at nabigyan din ng kasiyahan ng mga bata sa handog na Jollibee Meals bilang simpleng paraan ng pagpapakita ng malasakit at pagbibigay ng ngiti sa mga batang I P learners. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.